Okay, may ginagawa tayo mga boss na yung ano natin hindi pa tapos kasi kinulang tayo ng materyales, inaantay ko pa sa online. Kaya tingnan muna natin tong isa pa ditong Sakura. Sakura na 5023 din na US. Yan, kaparehas nun. Ang problema nito, sabi ng may-ari, yung isang channel nawawala-wala yan. Yung dito, tinisting ko, tumutunog yung isa. Yan. Yung right. Pag nilipat natin dito sa ano, sa left, wala din yan sa baba. Wala. Wala. Tapos pag nilipat natin dito sa right sa baba, meron. So, nawawala yung left channel. Ang pinaka, manood kayo mga boss, ang pinaka common nito ay ito. Tingnan nyo, may gagalawin lang ako dito ata na to. Ito. Tingnan nyo ah. Itatouch ko lang to. Yan, kita ba? Ayan oh. Yan. Yan, gumana na. So ayos na. Pwede nang isauli sa may-ari. <laughs> So hindi po. Ang gagawin natin dyan ay papalitan natin yung pinaka switch. Volume natin. Ito. Pag naka ano siya, ano ba tong pinipindot natin? Iyan ay sa tone at saka direct. Ayan o. Tapos ayaw gumana ng ano, tone. Buhay na natin o natin. Walang function. So, ang mangyari dito, buksan ko, then silipin ko ang sitwasyon. Meron na tayong ano, meron na tayong suspecha kung anong gagawin. Pero buksan ko muna, tingnan ko yung sitwasyon. Then, kukontakin ko yung pinakamayari. Okay mga boss, nag-usap na kami ng may-ari at naging problema nga niya, may problema to sa mic. Mic 1 or mic 3, parang nawawala-wala din yung sounds. So sinama na nating palitan. Tapos, <clears throat> yung potentiometer, yung para sa low, mid, high at saka balance na hindi na rin nagpa-function. Ito na yon. Papalitan na rin natin. Sinama na rin natin yung switch para sa S-Bass at saka sa loudness. Ito yun. Medyo maitim na kasi yung contacts nyo. Pwede naman to linisan sa mga nagtitipid or nagdi-DIY. Pwede nyo linisan yan. <clears throat> Pero dahil babayaran naman ng customer, eh, kinausap ko, sabi niya, sige ikaw nang bahala kuya. Yan. Ito naman yung tatlo sa baba na switch ito. Yung para sa surround center, tone direct at saka karaoke.
Yan. Yung tatlo na yan na ganun din, nangitim na oh. So yun lang mga boss, ano, pinaka common na sira ng amplifier. Diyan lang talaga. So papalitan na natin yan. Then kinausap ko naman siya dito sa ano na i-jumper na lang yan. Kasi naglulos din minsan pag nagloloko na tong MP3 input. Ito yan oh. Dito yan. Kailangan na rin natin ano. So nag-usap kami kung iba-bypass ba o jumper. Sabi niya jumper na lang. Yun. So mamaya ano, kukuha lang ako ng pamalit tapos testing natin mamaya. Pag wala nang problema, di maganda. Okay mga boss, so naibalik na natin. Ayan yung volume, masyadong baba yata yung volume natin ah. I-ano ko nga, i-adjust ko. Iangat natin ng konti. Yan. So okay na siya, tinisting ko na. O, ano natin? Ano nangyari doon? Nawala yung sounds natin ah. Yan, okay. Paano ba? Yan. Mga pihitan. Microphone. Hello, sound check. Hello, hello. Sound, sound, hello, sound check. Hello. Hello, hello, hello. Ngayon, testing naman natin yung sa kabilang channel. So, tinisting natin ngayon, nasa right. Ilipat natin to sa left channel.
Hello. Sound check. Hello, sound check. Tapos yung mga pihitan. Forward na nga natin. Yan. So, ayos na mga boss at yun lang ang problema. Ano ba yung mga ginawa natin dito? Volume, balance, tone control, yung bass, middle, treble, switch para sa karaoke, tone direct sa surround, loudness, saka is bass, pati itong sa mic control, yung mic volume at saka yung echo niya. Okay na. So, paano yan mga boss? Hanggang dito na lang at yung mga minsan, yung mga sa mga gustong mag DIY, pag mga ganitong integrated amp, ang kadalasan talagang nagiging problema dyan yung mga pihitan. Lagi nyong ano yan. Kumbaga, kung hindi kayo sigurado, pwede nyo namang unahin palitan yan. O kaya itong ano, sa Sakura lang naman to, exclusive. Yung sirang ganito, direct sa Sakura lang yan. Kasi yung Concert 502, wala namang ganitong features na ano ba tong tone direct? Ito namang tone direct, pwedeng yung sounds mula sa volume, pag naka-direct ka, cut na to. Kumbaga, hindi na dumaan dito, binypass na. Kumbaga, volume, is bass loudness, tapos diretso na dun sa mainboard. Pag naka-tone ka naman, gagana, dadaan pa sa ano, sa preamp nito at saka sa controls niya. So, ewan ko ba kung bakit meron ganitong features yung ano, baka dahil sa minsan, halimbawa, pwede mo siyang i-direct kung sa likod gumamit ka naman ng equalizer na or pwede mo siyang gawin pang bass or pang high o pang ano para wala nang timplahan. Kumbaga diretso na siya mga boss. Yan siguro ang pinaka-purpose dyan ni Sakura sa tone direct na yan. Kaya meron siyang features na ganyan. Halimbawa, gagamitin mo to pang bass. So parang pangit naman kung pang bass na nga tapos may control pa yung middle at saka treble.
Kung naka-tone direct ka, di wala na yan. Eh, doon na mismo yung pinaka-control mo ko sa proseso na kung ano mang kinabit mo doon sa equalizer o sa equalizer in out. Hindi lang naman equalizer ang pwede doon eh. Pwede naman doon ikabit mo yung crossover or iba pang gamit, mixer, parang ganon. Kaya siguro na ano, naisipan ni Sakura na lagyan ng tone direct yung ano. So yun lang mga boss, at hanggang dito na lang tayo. Salamat pala sa may-ari nito at sa akin nagpagawa. Shoutout po sa iyo.